Look, Liza Soberano nakikipagsabayan na bilang fashion icon at influencer internationally kay Heart Evangelista at kay Pia Wurtzbach. Namamayagpag ngayon ang karera ni Liza Soberano sa New York Fashion Week for the Spring 2025 show of American Fashion House Coach. Dahil dito ay namamayagpag na ang karera ni Liza Soberano bilang fashion influencer sa ibang bansa. Kaya ating alamin kung ano ang masasabi ni Enrique Gil. Hindi lang bilang Hollywood ang tinatahak ngayon ni Liza Soberano, kundi pati ang mga luxury brands ay kinukuha na siya bilang fashion influencer. At ngayon ay unti-unti na ngang nakikilala si Liza. At recently ay kinuha siya ng Coach bilang influencer. At sinabi nga niyang feeling golden in Coach, ayon pa nga kay Liza. Unang nakilala bilang fashion icon at influencer na hanggang ngayon ay nangunguna pa rin ay walang iba kundi si Heart Evangelista. Until now ay marami pa rin talagang brands ang kumukuha sa kanya dahil isa siya talaga sa nagpasikat bilang isang fashion icon ng Pilipinas. Marami talaga ang humahanga kahit sa ibang bansa kay Heart dahil sa galing niya sa pagdadala ng mga fashion, especially mga high-end brands. Sumunod naman sa yapak ni Heart ay walang iba kundi si Miss Universe 2016, Pia Wurtzbach. After manalo ni Pia, ay kinuha rin siya ng iba't ibang luxury brands sa ibang bansa. Kaya naman nagkaroon nga ng kontrobersya between Heart at Pia Wurtzbach. Pero sabi nga ng mga netizens, ang importante ay pareho kayong Pilipina. Dapat nga daw ay huwag mag-away at magbigayan na lang at maging proud sa isa't isa. Kaya naman sa pagsabak ni Liza Soberano pagdating sa pagiging fashion influencer icon ay hindi maiwasan ang intriga. Besides sa mga intriga ay ang magandang balita naman ay very supportive si Pia Wurtzbach kay Liza Soberano nang makita niya itong rumarampa sa New York bilang fashion influencer. At masaya si Pia para kay Liza. At sabi naman nga ni Liza ay nagpapasalamat siya kay Pia sa kanyang suporta.
Sa pamamayagpag ng karera ni Liza Soberano sa USA bilang fashion influencer ay saka naman nagkaroon ng intriga. Ayon nga sa dating manager ni Liza na si Ogie Diaz, ay umalis na daw si Liza sa Careless Whisper. At ang nakakaloka pang balita ay sinabi nga daw ni Ogie na kumampi nga daw si Liza kay Jeffrey Oh. Kaya naman ang balita ay magjowa na daw ang dalawa, ayon pa kay Ogie. Ayon nga kay Ogie ay nababalitaan lang daw naman niya na kesyo magjowa na si Liza at ang kanyang manager na si Jeffrey Oh. Total naman pareho silang single. Kaya ang tanong, paano na si Enrique? Ayon pa kay Ogie Diaz ay malalim daw talaga ang pagmamahal ni Enrique kay Liza at naghihintay lamang ito kung kailan babalik si Liza. Pero ayon nga kay Ogie Diaz ay hindi naman daw natin masasabi kung anong takbo ng utak ni Liza Soberano. Maaring bumalik siya kay Enrique, maaring hindi na. Kaya sabi nga ni Ogie Diaz ay abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Pero syempre ang mga fans ay umaasa pa rin bumalik si Liza sa Pilipinas at gumawa muli ng pelikula at teleserye ang dalawa. At sinabi nga naman ni Ogie na hindi naman niya sure kung talagang hiwalay na ang dalawa o hindi pa. Pero yun lang nga daw ang balita. Pero ayon nga kay Enrique ay sinabi niyang we're good, we're good. Ibig sabihin ay sila pa rin ni Liza. Pero ayon nga sa fans ay ano na naman daw ba ang pinapakalat ni Ogie Diaz? Bitter nga ba ito dahil iniwan siya ni Liza bilang manager? At sinabi nga ni Enrique na okay sila ni Liza at very busy lang sila sa isa't isa, especially kay Liza dahil sa kanyang pangarap. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata na sana ay humantong sa kasalan. Hanggang sa muli!